Maraming salamat po, Cong Zaldy Co, sa inyong tulong. Malaking tulong na po para sa amin na ganito pong sitwasyon na palagi po kayong susuporta sa mga nangangailangan ng tulong.
Imbes sana ipagdiwang ng masaya ang kaarawan ng kanilang ina, napuruhan ng isang malagim na trahedya ang apat sa pamilya ni Michael Bercilia mula sa Imalnod, Legazpi City. Kabilang ang tatlong anak ni Michael at kanyang kapatid na si Fredel sa muntik nang masawi dahil sa nabagsakan ng malaking puno ng akasya ang sinasakyan nilang tricycle. Dahil rito, hindi na nag-atubili na magpaabot ng tulong ang Ako Bicol Party List sa pamilya ni Michael.
Maraming salamat po, Cong Zaldy Co, sa inyong tulong. Napaka malaking tulong na po para sa amin na ganito pong sitwasyon na palagi po kayong susuporta sa mga nangangailangan ng tulong.
Ako Bicol Party List, KatabangNaKasurogPa, number 131 sa balota.
Ako Bicol.